May papalapit ka bang exam? Marami po ang nagme-message sa akin, humihingi ng tulong at dasal. Ipagdasal ko daw po sila para makapasa sila sa exam na kanilang kukunin. Natutuwa naman po ako at nagtitiwala kayo sa akin. May papakilala po ako sa inyo. Siya po si Saint Joseph of Cupertino, ang patron ng mga kumukuha at nahihirapan sa exams. Paano naman po siya naging patron ng mga ito? Si Saint Joseph bilang isang pare noong 1600s, bago siya maging pare, kinakailangan niya munang kumuha at ipasa ang exam sa pagpapare. Buong araw, buong magdamag, ilang taon siyang nag-aral sa pagpapare. Pero sa taong kanyang mga ginugol, kahit isa ay hindi pumapasok sa kanyang isipan. Kahit ilang beses niyang i-memorize ang kanyang pag-aaral, wala siyang natatandaan. Kung meron man siyang natatandaan, ito ay dahil paborito niya ang nag-iisang Bible verse. Yun lamang. Luke chapter 11, verse 27. At lahat ng kanyang pinag-aralan, balewala. Yun lang ang kanyang natatandaan. Kaya noong dumating ang exams niya para siya ay makapasa bilang isang pare, kahit ang kanyang mga superiors, kahit mismo si Saint Joseph of Cupertino, ay nagdududa na maipapasa niya ang kanyang exams. Pero noong dumating ang kanyang pagsusulit, nagulat si Saint Joseph of Cupertino sa dinami-dami ng kanyang pinag-aralan at ine-expect na tanong sa mga ito, isa lamang ang binigay na katanungan ng pare na nagbigay ng exam. At ito ay ang verse na kanyang paborito at ang verse na kanya lamang natatandaan. Luke chapter 11, verse 27. At dahil dito, nakapasa at naging Franciscan priest si Saint Joseph of Cupertino. At alam niyo ba kung anong ibig sabihin ng verse na yon? Ng Luke chapter 11 verse 27?
Blessed is the womb that bore you. At kilala niyo ba kung kaninong womb yon at kung sinong sinapupunan iyon? Walang iba kundi ang Birhen Maria. Sana po nakatulong. Hanggang sa muli. Kung may exams kayo, mag-message lang kayo sa akin at tularan niyo lang si Saint Joseph of Cupertino na walang ibang inalala at inalay ang kanyang debosyon sa kanyang propesyon kundi sa mahal na ina. Hanggang sa muli, Brother Paul po. God bless.